Ngayon, pag-uusapan natin ang mga pinakamayamang Pilipino sa bansa, ang kanilang yaman, negosyo at kung paano nila naabot ang tagumpay. Sino-sino sila? Ano ang sikreto ng kanilang tagumpay? Alamin natin. Sa kabila ng pagbagal ng ekonomiya ng Pilipinas na lumago lamang ng 5.7% noong unang quarter ng 2024, nanatiling matatag ang mga top billionaires ng bansa. Ang collective wealth ng 50 pinakamayayamang Pilipino ay umabot ng $80.8 billion. Ito ang Kaalaman Studios. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa ating channel. Tara at simulan na natin. Pang-10 sa ating listahan ay ang Aboitiz family na merong $2.2 billion. Ang Aboitiz family ay nasa ikalimang henerasyon na ng kanilang negosyo. Sila ang nasa likod ng Aboitiz Equity Ventures na may investment sa power, banking, food and infrastructure. Nitong 2024, binili nila ang Coca-Cola bottling business sa Pilipinas mula sa US soft drinks giant sa halagang $1.8 billion. Pangsyam sa listahan, si Lucio and Susan Co na merong $2.3 billion. Si Lucio Co at ang kanyang asawa na si Susan ang nagtatag ng Puregold, ang isa sa pinakamalaking supermarket chain sa Pilipinas. Bukod sa retail, may investments din sila sa gaming, liquor distribution at real estate. Pangwalo sa listahan, si Jaime Zobel de Ayala and family na merong $2.6 billion. Ang pamilya Ayala ay isa sa pinakamatagal ng business dynasty sa bansa. Nagsimula sila sa isang distillery noong 1800s at ngayon may negosyo na sila sa banking, real estate, telecommunications at education. Sila ang may-ari ng Globe Telecom, Bank of the Philippine Islands at Ayala Land. Pangpito sa listahan, si Lucio Tan na merong $2.7 billion. Si Lucio Tan ang may-ari ng LT Group na may negosyo sa tabako, spirits, banking at real estate. Ang Philippine Airlines ay isa sa kanyang pangunahing kumpanya. Nitong 2023, umorder sila ng 9 na bagong Airbus A350-1000 jets na nagkakahalaga ng $3 billion para sa pagbangon ng aviation industry. Pang-anim sa listahan, si Tony Tan Caktiong and family na merong $2.9 billion. Si Tony Tan Caktiong ang founder ng Jollibee Foods Corporation, ang fast food chain na sumikat sa buong mundo. Mula sa Pilipinas, lumawak ito sa iba't ibang bansa tulad ng Singapore, UK at US. Kamakailan lang, binili nila ang 70% stake ng Compose Coffee ng South Korea sa halagang $238 million. Kasama rin siya sa property development sa pamamagitan ng Double Dragon, ang partnership niya kay Ed Garcia II.
Panglima sa listahan, si Isidro Consunji and Siblings na merong $3.4 billion. Sina Isidro Consunji at ang kanyang mga kapatid ay nagmana ng DMCI Holdings, isa sa pinakamalaking property developer sa bansa. May negosyo rin silang mining, power generation at water services. Nitong 2024, binili nila ang Cemex Cement business sa halagang $300 million. Malaki ang kanilang ambag sa construction at infrastructure development sa Pilipinas. Pang-apat, si Ramon Ang na merong $3.3 billion. Si Ramon Ang ang chairman ng San Miguel Corporation, isa sa pinakamagandang kumpanya sa Pilipinas. Dati itong beer company, pero ngayon leader na ito sa food, beverages, power at infrastructure. Alam nyo ba, siya ang nasa likod ng $15 billion airport project sa Bulacan. Maliban pa dyan, siya rin ang nakakuha ng $3 billion contract para sa pagsasaayos ng Manila International Airport. Sa ngayon, tinutulungan na siya ng kanyang anak na si John Paul sa pamamahala ng San Miguel Corporation. Ang top 3 natin ay si Manuel Villar o mas kilala bilang Manny Villar. Si Manny Villar ang pinakamayamang Pilipino ngayong 2025. Siya ang chairman ng Vista Land and Lifescapes, isang kilalang real estate company na pinamamahalaan ng kanyang anak na si Manuel Paulo. Bukod sa real estate, may-ari rin siya ng iba't ibang kumpanya gaya ng Vista Malls, All Home, All Day Marts at Vista REIT. At hindi lang yan, may balak siyang magtayo ng isang casino at theme park sa Southern Metro Manila. At ang top 2 natin, si Enrique Razon Jr. Si Enrique Razon Jr. ay may-ari ng International Container Terminal Services Incorporated, ang pinakamalaking port operator sa Pilipinas. Pero hindi lang yun, may operasyon din sila sa Asia Pacific, Eastern Europe, Africa at Americas. Siya rin ang nasa likod ng Solaire Resort and Casino, isa sa pinakasikat na luxury casino sa bansa. At ang nangunguna at nasa top 1, ang Sy Siblings na may $13 billion. Ang Sy Siblings na sina Teresita, Elizabeth, Henry Jr., Hans, Herbert at Harley ay ang pinakamayamang pamilya sa Pilipinas nitong 2024. Nagsimula ang kanilang yumaong ama na si Henry Sy. Sr. sa pagbebenta ng mga sapatos sa isang maliit na tindahan sa Maynila noong 1958 na tinawag niyang Shoemart. Mula noon, lumago ito bilang SM Group, isang higanting conglomerate ng sa retail, banking, real estate at iba pa. At yan nga ang listahan ng mga pinakamayamang Pilipino sa kasalukuyan. Sino-sino sa kanilang hinangaan mo? Ano sa tingin mo ang kanilang tagumpay? I-comment mo yan sa baba at pag-usapan natin. At huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang Kaalaman Studios para sa mas marami pang business and tech updates.